Secretary Vince Dizon, D P W H. Secretary, magandang umaga, si Joel Suweng.
Magandang umaga po.
Ah, Joel, Weng, magandang umaga po. Pasensya na at ah, medyo maingay.
Opo, okay lang po.
Naglalakad lang po ako dito sa Araneta Avenue. Pasensya na.
Oo.
Okay lang po. Sige, mamaya tatanungin namin kung ano po ang uh, pakay ninyo sa Araneta Avenue.
Pakay dyan sa Araneta.
Pero first and foremost, ako na namin kayo na reaksyon doon sa naging pagbibitiw po ni uh, uh, Babe Singson, ni Rogelio Singson dito po sa I C I. Ang uh, paniwala po ng ilan eh, um, makapagpapahina ito sa kredibilidad ng I C I.
Ah, unang-una po, no, nag- nag-usap naman ho kami ni former Secretary Babe Singson at alam niyo naman, since na uh, nagsimula ako sa D P W H, lagi ko siyang kasama at lagi siyang tumutulong sa atin. Tingin ko, ano eh, nasabi naman niya yung kanyang mga rason, ah, very personal, health-related. Ah, pero tingin ko, ang kredibilidad ng I C I, hindi naman yan nadidefine nung ta- isang tao lang. Nadidefine yan doon sa mga ginagawa niyang aksyon. And tingin ko, itong nakaraang tat-, dalawa, dalawa't kalahating buwan na nandyan ang I C I, ang dami na niyang nagawa, lalo na sa pagpa-file ng mga iba't ibang kaso sa Office of the Ombudsman. And ito nga, nakikita na natin na nagsisimula ng magbunga yung trabaho ng I C I, pati na rin ng D P W H, dahil nag-, nag-, nasisimula na nating nakikitang, ah, nananagot yung mga dapat managot. At hindi lang to mga, hindi lang to
Pero sa
Hmm.
mga, sabi nga nila, hindi lang to mga maliliit na isda, pero pati mga congressman, mga senador, pati si former speaker, eh, fi-, ano na, nagrekomenda na rin ng I C I ng mga kaso sa ombudsman.
Mm.
So, tingin ko dun pa lang, nakikita natin na ginagawa ng I C I yung kanilang trabaho.
Pero dapat po na as soon as possible mapalitan po si agad si uh, Secretary Singson dun sa I C I para makapag ano, para sabi nga nila hindi masira yung momentum ng trabaho po ng I C I Secretary.
Tama po. Opo, tingin ko naman po, ano, ang mangyayari naman po yan. Ah, pero hintayin na lang ho natin kasi wala po sa aking, ano yan, no, authority yan, sa Office of the President po yan.
Correct, opo.
Pero ang punto po, eh, tuloy-tuloy pa rin po ang trabaho.
Mm.
In fact, kahapon po, nakita nyo, nandun pa rin po si Secretary Singson.
Mhm.
Tuloy-tuloy po rin po ang trabaho nila nung sila ay nag-i-interview ng iba't ibang mga kongresista.
Mm-hmm. Okay, ano pong latest investigation po ng uh, D P W H nun sa inyong mga tauhan? Uh, kaugnay pa rin itong uh, D P W H uh, flood control mess na ito. Secretary, may mga bagong tinanggal ba? May tatanggalin?
May idadagdag.
Uh, may dadagdag ba na mga tauhan?
Ang alam
Tuloy-tuloy po. Yung pong mga nakasuhan na natin, wala na sila. Yung pong mga, mga iba, eh, umalis na rin, no, nagkusang umalis. Pero ang importante po dito, eh, yung cleansing po natin sa loob ng D P W H, eh, tuloy-tuloy.
Mm.
At kailangan talaga mas, mas maging proactive ang ahensya na maghanap ng fresh blood, ng, ng bagong mga ano, no, ng bagong mga engineers, ng bagong mga, ng bagong mga opisyal na hindi pa nasisira o hindi pa napupollute dito nga sa ta-, napaka ano, no, napakasamang sistema nitong mga nakaraang dekada na.
Mm.
So yun po ang gagawin natin, talagang magiging mas aggressive tayo sa pagre-recruit.
Kailangan ba hum- Mm-mm. Galing yun sa outside ng, ah, sa labas po ng D P W H. Kasi pag manghuhugot ka rin lang galing sa loob, baka po sabihin ng tao, eh same old yan, iba lang ang collar.
Mm.
Tama po. Both inside po, kasi alam nyo, marami pa rin naman pong mga maayos sa loob ng D P W H, lalo na yung mga bata. No, ang problema lang, dahil nga nakokontrol ng mga masasamang tao yung, yung mga ibang mga, ah, posisyon, hindi sila nakakaangat.
Mm-mm. Mm-mm.
Pero at the same time, kailangan din talaga tayo mag-recruit ng mga, ng mga bagong mga graduate ng engineering, mga bagong pasa ng board.
Mm.
Kahapon nga nga, um, Joel Weng, no, nagpapasalamat ako sa G M A kasi linabas nila yung viral video ng isang tatay sa Davao na jeepney driver na tuwan-tuwa doon sa anak niyang kakapasa pa lang ng, in-, ng Civil Engineering Board.
Mm. Oo.
Mm.
Nakausap ko si Tatay Edwin tsaka si Dave, yung bago nating civil engineer kahapon.
Mm-mm.
At nakakatuwa na ano na umano na siya, no? Ah, nag-apply na siya sa D P W H at tinanggap na natin siya kahapon.
O ba, ayos.
Aba, galing, magandang balita no na.
Ah. Oo, oo.
Pero bagong, yan ang bagong dugo, fresh na fresh pa, oo.
Bago, bago yan. Bagong dugo. Bagong dugo, Weng. Oo. Ta dapat hindi niyo pakakausap doon sa mga luma.
Nako, mali, <laughs> maling diskarte yun.
Delikado, Secretary.
Secretary.
Oo, alam nyo, ngayon nga nga ako eh, nag- nag-inspection ako dito sa drainage project dito sa Araneta Avenue. Kausap ko yung mga batang engineer. Lagi ko sinasabi sa kanila, huwag nilang tutularan si Bryce saka si Alcantara eh.
<laughs>
Ayan, speaking of Bryce and Alcantara at uh, J P Mendoza, yung B G C Boys, parang marami nagtatanong, hindi pa yata sila nakakasuhan. Yung iba na nas, nakasuhan na ba?
Hindi, nakasuhan na ho. Nakasuhan, in, nakasuhan, nakasuhan na ho sila, pero hindi pa rin po nafa-file ng ombudsman
May warrant of arrest na ba?
Hmm.
sa, sa korte. Pero sabi po ni Ombudsman Boying, tulog na lang ang bibilangin, mafa-file na sa korte yon. At uh, siguradong sa Pasko sila, ay sa kulungan sila magpapasko.
Aba, so ma- maikling panahon na lang yun. Pero Secretary, meron daw kayong dalawang tinanggal pa sa ah, D P W H? May information na gano'n.
Dalawang,
Meron daw kayong tinanggal na dal-, um, hindi, meron kayong dalawang bagong appointees na tinanggal nyo rin sa posisyon. Tama po ba yung information na yon?
ah, opo, hindi, ito po ay ano, no? Ito yung mga kasama po na nung nag-resign nating undersecretary, si Undersecretary Perez, yung pong, da- yung pong dalawang tao na kanyang pinasok, ay, hindi na rin po natin, ah, hindi na sila tumuloy.
Si Are, oo.
Tinanggal na natin sila dun sa mga posisyon na dapat i-fill nila.
Mm-mm. Mm-hmm.
Mm-hmm.
Pwede ba makuha pangalan ng dalawang nyo, Secretary?
Hindi ko po maalala eh.
Mm.
Aalamin ko po.
Okay.
Ah, ano po ito, isang direktor, isang assistant secretary na
Mm-mm.
Mm, mm.
tinanggal, tinanggal na rin po natin. Aalamin ko lang ho yung exact na pangalan.
Okay. Secretary, na-reconstitute na buo ninyo ng muli yung Bulacan Engineering District, hindi po ba? Parang sa nakita kong balita, eh, kompleto na ngayon yung lahat ng posisyon ulit doon.
Opo.
Wala na yung mga dating hulma.
Sa saan kayo humugot ng bagong tao?
Opo, taga Opo, humugot po muna tayo sa loob dito sa mga iba't ibang lugar sa Pilipinas, no?
Nako, naloko na.
Nagpa-vetting tayo.
Hindi ba?
Ay, hindi naman, no. Uh, Kuya Joel, tingin ko, correct lang kita, no?
<laughs> Opo. Opo.
Alam nyo, twenty thousand ang empleyado ng D P W H.
Hmm.
At ako naniniwala pa rin na yung higit na kararami doon, hindi katulad nila Alcantara, nila, nila Bryce.
Mm-mm.
So, ang importante lang, mahanap natin sila. So, nag, nag, matagal po, kaya natagalan po kaming maghanap eh. Kasi talaga nag-vetting po kami ng mabuti, pero O I C pa lang sila, tetestingin pa po natin sila. Pero ano naman, ako naniniwala naman ako, lalo na yung ma-, yung mga bata, ay hindi naman yan lahat eh, katulad nitong mga loko-lokong ton.
Babantayan pa rin, ano? Mm, mm, mm.
Mm.
So, pero susubukan muna natin sila.
And, opo, ito palang Bulacan ang kailangan na i-reconstitute po ninyo. Paano po yung ibang engineering district? Halimbawa, Oriental Mindoro at
Yes, sa uh, Naujan, yan.
Gagawin din,
iba pa.
Mm.
gagawin din po natin yan. Ano?
Oo.
Mm.
Pero yun nga, ah, dahil nga hindi naman natin kilala lahat ng tao dito sa D P W H, kailangan natin ng panahon para mag-vet ng mabuti.
Mm-hmm.
Para talagang yung mga taong ilalagay natin, eh ano, no, ma-, malaki ang chance na hindi magiging tulad nitong sila Alcantara at saka nila Bryce.
Okay. Eto, may mga bagong impormasyon tayong natanggap recently uh, doon sa issue pa rin ng, ano, ng uh, flood control at iba pa mga proyekto po ng uh, D P W H. Lumalabas sa uh, Secretary, doon pa lang sa uh, uh, National Expenditure Program, Weng, nagkakabilihan na po ng allocation at uh, allocable at uh, lumalabas sa mga pangalang Undersecretary Katarina, Catalina Cabral at
Yung allocable. Mm-mm.
Tama po yan.
uh, uh, Congressman Edwin Gardiola.
Mm-hmm.
Oo.
Ito ba, ito ba Secretary, na nasasakop ba ng radar ng investigasyon ninyo itong mga pangalang ito?
Hindi, hindi lang po nasakop ng radar. In fact po, meron na pong recommended charges, ah, against, ah, former Undersecretary Cabral na final natin ng, ah, ng I C I, I think nung Wednesday, na-file na ho yan, recommended ng, ng, ah, ng, ah, plunder, recommended ng anti-graft, recommended ng bribery. At, ah, kung maaalala nyo, nung nakaraang linggo, nag-file din po kami kasama ang I C I ng recommended charges against yung mga congressmen na, na contractors, na contractors din. Kasama po dyan si Congressman Gardiola.
Hmm.
Oh, yeah.
So ano yan, hindi kang kasama sa radar. In fact, nag-recommenda na ho tayo ng mga kaso sa ombudsman.
All right.
Okay, yun nga lang, hindi pa natin alam kung kailangan na ipa-file sa Sandiganbayan yung aktual na kaso, Secretary.
Tama po. Yan po ay ano, no?
Ang dami pong kaso nito, no? Ah, Joel at Weng, no?
Mm, mm, mm.
Sunod-sunod yan, no?
Mm.
Ah, and ano, bigyan natin ng pagkakataon, may tiwala naman tayo sa ombudsman natin. Siyempre, kailangan pa nilang mag-preliminary investigation, kailangan nilang mag-further fact-finding.
Opo.
Pero once na matibay na ang kaso at naibigay na natin lahat, at marami na rin tayong naibigay na ebidensya sa kanila, eh tingin ko, malapit na rin niyang mag-file sa Sandiganbayan.
Mm. Okay. Ako last point na lang, Secretary. Gusto ko lang po ng update doon sa sinabi niyo dati na yung mga palpak na flood control projects na naitayo, na construct kahit hindi naman sila nararapat sa lugar na yun at lalo nagpabaha. Bubuwagin yon, sisirain yon para po magkaroon ng mas magandang flow ng tubig sa iba't ibang lugar sa bansa.
Totoo po yan. Tama po yan. In fact, ano po, no, nung nakaraang Wednesday, nakipag-meeting na po ako sa mga mayors at isa pa yon sa mga pinag-usapan namin na pagka meron silang na-identify po na mga project ng D P W H na nakakasama, no, na nakaka, kunyari, dati hindi nagbabaha doon, biglang nung naglagay ng flood control ng D P W H doon, lalo pa nagbaha, na nakita natin sa Maynila, sa Quezon City, sabihan lang po nila kami at bubu-, bubuwagin namin magkasama, kasama ang L G U.
Mm. Mm-hmm.
Okay.
So parang bubuo kayo ng inventaryo ngayon ng mga ganyang klase ng
Mm.
Opo.
projects.
Opo, in fact, magsi-, nag-, magsisimula na ho kami sa, sa, dito sa Metro Manila, sa Quezon City.
Mm-hmm.
Meron na po kami na-identify ni Mayor Joy na ilang mga kailangan ng i-, i-demolish kasi nakakasama pa.
O yung ano, yung lugar na kinaroroonan nyo ngayon, Araneta, perennial yan, uh,
Kita mo, sak pera yun. Araneta.
Nako, nako, Joel, Weng.
Secretary. Ano ba ang rekomendasyon dyan?
Grabe ito, no? Ito, kasama ko nga yung mga iba nating kababayan dito.
Mm-mm.
Ito yung malapit sa Tatalon, no? Dito sa
Yes.
Hmm.
Quezon City.
Mm-mm.
Ito talaga yung in the past few years, eh, nagbabaha, lampas tao dito.
Mm-mm.
So talagang ano, grabe ho dito. So may tatlo tayong kailangan gawin dito na sinimulan na natin. At itong pagbabago ng drainage na in-inspect ko ngayon, napakaliit kasi ng drainage dito, no, yung existing.
Opo.
So pinalitan natin from thirty-six inches to one point five meters times two. So dalawa na po yung linagay nating, ah, mga, mga pipe, no, na drainage pipe na one point five meters.
Mm-hmm.
So isa to sa mga kailangan gawin, matatapos na natin to by February, papaspasan natin habang hindi nag-uulan. Tapos nagde-dredge din tayo sa San Juan River with the help of San Miguel. And then gagawa din tayo ng pumping station para mas mabilis na lumabas yung tubig dito. Ah, dito sa area ng Araneta Avenue, Tatalon. Ano ito, kailangan, ano eh, kailangan talaga magtulong-tulungan.
Alright. Mm-hmm. Mm-hmm.
Kasama to, to sa, dun sa ano, dun sa Oplan Kontra Baha na ginaunch ng Pangulo natin nung nakaraang linggo.
Mm-mm.
So tuloy-tuloy lang po tayo dito.
Alright. Secretary, mag-ingat ka. Salamat sa oras mo.
Salamat po.
Thank you, ah.
Good
Salamat, Joel,
Mm.
morning.
Weng.
Good morning, sir.
Pasensya na, hindi ako nakakasagot nung nakaraang mga araw. Ang
Okay lang po. Alam
Okay lang, sir.
dami ng mga problema.
ko, abala kayo, abala kayo. Oo, naintindihan po
Sir, thank you.
Pasensya na po.
namin. Thank you, thank you.
Thank you.
Secretary Vince, God bless you too.
God bless po. Thank you po.
Department of Public Works and Highways, mga kapuso.